Marami sa atin yung nakakaranas ng ano eh, ng yung hindi na ano, hindi, hindi tawag dito. Pagka pinipiga natin yung accelerator eh, para siyang lunod. O kaya parang, parang humahagok, ganon. Ah, may mga iba, sabi nila, nakatono naman na sir eh. Nakatono na yung karburador namin. Maganda naman ang sunog ng spark plug. Pero yung response ng accelerator niya, parang lunod o humahagok. Worse is, meron pang iba na namamatay ang makina. Tapos, pagka pinush start mo naman, ah, ano naman siya, okay naman. Aandar habang naka-idle. Ngayon, pagka piniga mo, yun, doon mo na mararamdaman yung lunod, humahagok, o yung mamamatayan ka ng makina. So, ito yung isa sa mga solutions niya. Ayun na nga, ah, yung gagawin nating solusyon para dun sa mga humahagok pa rin yung, yung pag-accelerate nila o yung parang nalulunod. Although, ano naman na raw, ah, maganda naman yung maganda naman yung idle. Maganda rin naman yung pag-start, one click. Tapos maganda rin yung sunog ng spark plug. Nakatono naman yung karburador. So, ito yung isang nagiging problema dyan eh. Kadalasan, ito. Itong manifold. Manifold ng ating karburador. Kung titignan nyo, meron tayong clamp dito. Ayan. Isang clamp, dalawang clamp. Kung minsan kasi kalumaan, lumuluwag to. Ngayon, pagka lumuwag na yan, pumapasok na ang hangin or may nahihigop na hangin. Eh dapat sana ang higop ng hangin ay from airbox. Dito, galing sa airbox. Tapos ang hihigop lang sana ng hangin, itong karburador. Tapos, yung timpla na ng karburador at saka gas, papasok dito sa makina through manifold. Tapos yan, papasok doon.
Yun sana yung mga timpla. Eh kaso, dito sa pagitan eh, di ba pagpasok sa ano, pagpasok sa karburador, karburador ng hangin at saka gas, maganda yung timpla. Kaso pagdaan dito, may nakakasingit na hangin, kaya nadadagdagan yung hangin. Kaya ang timpla nag-iiba. Pagpasok ng makina, hindi maganda ang andar o hindi maganda ang sunog doon sa loob ng piston. So ito, ganito nga gagawin natin. Hihigpitan natin to. Yan. Gamit tayo ng Allen wrench. Ito, ganito kaliit na Allen wrench. Oh. Hihigpitan dito. Oh. Tapos hihigpitan dyan. Ngayon, may mga nakaka-experience na, sir, napakahigpit na. Pero maluwag pa rin eh. Gumagalaw oh. Gumagalaw na gano'n dito. So, ito ang isang solusyon. It's either magpapalit ka ng clamp. Itong dalawang clamp na to, papalitan mo, o kaya tignan mo kung pwede pa itong remedyong ganito. Pakita ko sa inyo kung paano. Tatanggalin natin to. Ayan, tanggal. Natanggal na natin. Tapos, kung mapapansin niyo, pagkatanggal nyo dito sa clamp, dun sa pagitan ng clamp, meron siyang parang stopper. Dito, nakikita ba? Dito, pagkatanggal nyo nito, meron siyang stopper dito. Tanggalin nyo na rin. Ito yon. Ayan. Kasi, itong stopper na to, ito ang pumipigil para mai-clamp na ng husto. Or para maipit na ng husto to. So, tanggalin nyo na rin yon. And then, balik nyo na lang to. Itong bolt or screw, ibalik nyo na lang. Tanggalin nyo na to ha. Ayan. Gawin natin. Tanggalin natin. Tapos, balik natin. Para mahigpitan natin ang mga husto tong ano.
Pero ordinary lang kasi tong klase ng Allen wrench ko eh. Mas maganda yung, meron yung Allen wrench na parang screwdriver. Mas mabilis pag kayo nang gamit sa ganito eh. Pero however, uh, kung ano yung available na tools natin, yun na gamitin natin. So ayan, medyo matagal nga lang or medyo mahirap higpitan dahil nga ron. So ito na. Ayun. Pagka mahigpit ng ganyan, check nyo rin. Pag higpit ng ganyan, ah, sobrang higpit na. Sagad na siguro higpit nito. Malamang sagad na yan. Tapos check nyo kung gumagalaw. Pagka hindi, okay na. So, ganun din, gawin nyo na rin dito sa kabila kasi naghihigpit na rin lang, edi ginalaw na rin lang natin. Galawin na natin tong sa kabila para sigurado tayo mahigpit yung parehong clamp nitong ating manifold. So, ayan. Uh, kinamay ko na at ano, mas mabilis eh. Importante lang naman paluwag. Ayun. Tapos, ayun. So, ito ulit. Tanggalin nyo ulit yan. Kapareho lang din nung sa ano, yung kanina. Tapos, balik natin ito. Ayan, oh. Pagka maluwag talaga eh, makikita mo pa rin gumagalaw, pati itong clamp eh. Oh.
Ayun. Ako, naipit pa yung aking ano. Teka lang, at aking kukunin yung nalaglag ko yung Allen wrench.
A few moments later.
Okay, nakuha na ulit natin tong Allen wrench. Higpit, higpit. Hanggang sa kayang isagad. Alright.
A little longer than a few minutes later.
So since nahigpitan na natin yung manifold, uh, check na ulit natin. Paandarin natin yung motor. Uh, in-on ko lang yung fuel cap. And then switch on. Ayun na. Ma-idle na. And then, try natin i-rev. Ayan, no? Walang ka, ano-ano. Walang delay. Walang parang lunod. Tapos wala din siyang hagok. Ayun, ganun lang. So, ayun. Ah, uh, sana uh, pinanood nyo to hanggang sa huli. Para kahit papano eh ating madagdagan ang ating mga kaalaman regarding sa ating uh, ito nga, itong ating uh, pag-aalaga sa ating motor. So, ayun. Uh, maraming salamat sa mga nanood. At sana kinapulutan nyo na naman to ng tips para sa pag-aalaga ng ating Y T X. Maraming salamat.